Hi guys, ito na po yung aking 4 liters na tubig. Ngayon lalagyan ko yan siya ng vinegar. So ito yung vinegar natin. Ang vinegar nito ay apple vinegar. So dahil wala na akong apple vinegar guys, kailangan ko kasi ng 800. So hanggang 500 lang siya. So ngayon dadagdag ko tong balsamico. Ubusin ko na to siya kasi dapat kailangan ano eh, 800 daw eh. Ayan. Mga 800. Ayun. Yun, konti na lang natira. So ngayon, yung tubig natin, lalagay, ay yung ating vinegar, lalagay na natin sa ating tubig. Yan. Wala. Kasya kaya yan siya. Mahalo ko kaya yan mamaya. Punong-puno. Oh. So, ayan guys. So, continue tayo. Mamaya, lalagay tayo nitong, meron ako dito malaking plastic. So, sa plastic na to, meron tayong Senf Kernel, dill samin, pepper, coriander, Wacholderbeeren, Nelken, Lorbeerblätter, chilies, and piment. So, kayo na guys mag-translate sa English. Dahil nga, so chilies na alam nyo naman, di ba? So, yan yung mga ilalagay ko din dyan mamaya. So, we'll see. You guys, bye!